So, yan yung pork chop natin. So, yun naman yun na. Hi guys! Good evening! Welcome back to my channel, Mama Yug! For today's video guys, ay magluluto tayo ng pang-dinner ng ngayong gabi. So, magluluto ako ng porkchop. So, samahan niyo ako magluto. Mega mega shout out sa lahat po ng mga followers at subscriber natin dyan. Thank you so much sa lahat po ng mga nanonood lagi sa akin. Thank you, thank you so much sa lahat po ng suporta niyo sa akin. Thank you. At sana ayaw magsawang manood sa mga videos ko. Thank you so much. So, start na natin ang magluto. Unahin natin maglagay ng maglagay tayo ng butter guys sa ating lulutuin. <clears throat> Ayan. Tapos, lagay natin ang porkchop. Sunog na yung ano. Pork chop. Ayan guys, ang ating porkchop. So, pangluto lang natin guys ay butter. Ayan. <clears throat> Ayan. Lutuin natin ng butter. So, ayan po yung ba ng porkchop. So, mamaya ay ano natin, ibaliktad natin ang ating. So, actually guys, lagyan ko siya ng butter para masawak. Ayan. Ibaliktad na natin guys. Kasi ayaw nila ang overcook. So, ayan, luto na yung isa. Tanggalin na natin. Ayan. Luto na yung isa.
So, yan yung porkchop natin. So, yun naman yung naluto natin. Yan, guys, lagyan natin ng konting butter. Ayan. Para masarap. Tingnan mo init nyo. Ayan. Okay. Tapos na. Ating ng porkchop. So, ngayon mag-ano naman tayo ng uh, potato. Mag, uh, ano tayo? Ang tawag dito? Magbabalat tayo ng potato. Gagawin natin uh, mashed potato. Hmm, babalat tayo, guys. <clears throat> Two. Dito guys, naluto na to. So, ating yan. Gagawin nating mashed potato.
One, maglalagay tayo ng butter. Mashed potato. And then, asin. And then, uh, paminta. Yan. Tapos, i-grind na natin. Lagyan natin ng gatas. Full cream. Kaso hindi, ano ba ito? Yan. Tikman natin kung anong lasa. Mmm, sarap. Lagyan pa natin ng gatas. <clears throat> Yan guys, tapos na. Yan. Ito na yung mashed potato. Yan. So, yummy, yummy! Yan. Yummy! So, tapos na aking uh, ginawa. Nag-mashed potato at saka porkchop. So, yan na po yung pang-dinner. So, bye for now, guys. Thank you so much. And please subscribe my YouTube channel, Mama Yub. See you to the next vlog. Bye-bye. Mwah!